Dito na siya, oh.
A few inches later.
Yun. A S M R. Okay, may dalawang pending tayo. Kabit na na ito mamaya. Okay. So, dineliver na sa atin yung engine cover, ay, ay yung S T yung ano, yung body cover sa mismong ano, para dun mismo sa na-damage last time. So, in order ko to mismo sa sa mismong kasa ng Rusi. And eventually, naibigay nila sa akin after two weeks. So, bukod pa doon, yung may na, meron ako nakita dito na isa pang part na hindi ko alam kung or di ko sure kung pwede siyang i-attach na dun sa Sigma two fifty. Kasi based sa research ko, itong part na to is ano, um, engine cover or engine guard ng Sniper one five five. And I don't think so. Kasi yung last time, kung babalikan nyo yung clip na ano, um, sinama ko to sa content ko, ano siya, nagfit naman siya dun sa mismong ano, engine sa may front nung ano, nung mismong Sigma two fifty. Then also, gusto ko siya i-try ngayon kung paano ko siya i-attach. So, try ko na muna magpatulong dun sa mga mekaniko dun sa kasa. At the same time, gawan ko na rin ng paraan tong isang to. So, okay, so, bakit nga pala hindi natuloy yung upload ko last time sa engine cover? Kasi, nagkaroon ako ng konting problema dito. So, ayun, meron siyang nabasag na part. Aksidente lang naman siya no, habang tinetesting ko siya dun sa Sigma two fifty. And nakakaligtaan ko lang naman siya natanggalin dun sa ilalim, dun mismo sa pinaka-engine ano niya.
Pinaka sa front ng engine niya. Then at the same time, hindi sinasadya na nagulungan siya nung motorsiklo ko. So nilagyan ko muna ng konting remedyo to. Then at the first place, subukan na natin mamaya ito ikabit mga bandang mm, one thirty. Hindi ko lang sure ha. Pero as of now, ito trial and error testing pa lang naman dito sa engine cover na to. Wala namang masama siguro magkamali. Then kasi ito ay nakita ko lang naman to sa ilalim nung lalagyan ng T V namin. So ayun. So Gina. So kita-kits na muna sa kasa. At yun nga no. Dito na tayo ngayon sa kasa. So ito, paalam muna tayo doon mismo sa mekaniko na before natin ipakabit yung mga kailangan natin ipakabit dito. Ah, hugasan muna natin tong motor na to. So yun nga. So mamaya na lang ulit. Yo.
A few inches later.
So ayan na siya. Ah, bagong linis naman na siya. Kahit pa paano. So itong part na to, nalinisan na din natin yung paglalagyan ng engine cover natin. Tapos itong body cover, sana laylay na talaga siya. So immediately na kailangan na talaga siyang palitan ngayon. So boss, tanong ko lang, paano ba to? Sasampa ba natin dyan?
Bibili ka rin ng tornilyong medyo mababa.
Paano yung bracket, boss? Saan?
Yung, yung alloy na ma manipis lang.
Hmm.
Ganyan kasi, ano kasi nakabuka dito ganyan eh. Nakabukang ganyan para medyo pasok sa konti kasi pag dito banda, nakalabas na to para tignan.
Kaya nga eh.
Ganyan dapat lang.
Para lapat lang, no?
Naka, nakapasok konti. Ayan o.
Sige.
Dito tong bracket niya, no? Dito sa, dito sa loob.
Oh. Sige, sige.
O kaya naman, dalawang metal screw lang. Para di na magalaw to.
A few inches later.
Kasa na tayo.
The next day.
Okay, so yun nga no mga dre. So natapos na rin sa wakas yung engine cover niya. Although nagawa na naman namin ng paraan ni Boss Alex. So shoutout Boss Alex sa pag-ayos ng engine cover ng Sigma ko. Then the same time, siya na rin din yung nag-assemble nitong bagong body cover natin dito sa side. So kung napapansin nyo dati, nakalaylay ito. Ngayon, wala na, uh, okay na siya ulit. So ayun, mabilis lang niya ito na-assemble. So sayang lang, hindi natin na-cover yung actual na pagkabit nito. Gawa ng inutusan tayo na bumili ng mga kailangan, kagaya nung aluminum uh, bracket tsaka nung metal screw na kinala, kinailangan dun sa pagkabit ng mismong um, ano ba, uh, engine cover. So yun nga no. So okay na to. Pero although meron pa akong mga ilang i-add, pero itong unit na to is, although alam ko marami nang gumagamit, pero ready for review na siya. So magko-conduct tayo ngayon ng honest review for this bike. Also, nagamit ko rin na rin siya within, uh, to be exact, two years na rin simula nung binili ko to. So yun. So hanggang dito na lang muna. Abangan nyo yung susunod na episode, pati na rin yung susunod na video na i-release ko. So yun. Have a great day ahead. Salamat. Out.
Малышлар мине бит.
Okay. Simulan na natin review yung Sigma two fifty. Uh, two years ko na nagamit. So let's go.